Hala, lubat na ba ako? Ayan, mga beshi, magluluto tayo ng adobong baboy na may pineapple. Try ko lang magluto, mga beshi. Kung ano sa akin, kung patok sa akin. <laughs> Yan, palambutin muna natin. Nilagyan ko na siya ng toyo eh, para diretso na, para kumapit yung lasa niya sa kanyang ano, sa kanyang mga balat-balat dyan. Ayan, napalambot natin. Saka natin siya timplahan, mga beshi. Ang laki ng slice ng kanilang binigay. Takpan natin.
Pinto niyan yung gawin ka ng pusa dyan daga ah. Paano niyo buksan yan?
Ayun. Doon. Oh, screen. Nalagyan ng screen yun. Ayan, gisa muna natin siya.
Wala nang ganyan ano, magagawa. Kasi sa ganyan ko. Ba, nag-ano na sila, sandali talaga gawin yung ano.
Ayan, gisa muna natin siya. Saka natin ibalik sa kawali ulit. Ayan. Para maging malasa ang kanyang baboy, ang baboy na malasa. Ayan. Iprito muna natin, mga beshi. Ayan. <laughs> Ayan, yan lang. Di pa kasi limang piraso eh. Ayan, sa kasoy. Gisa-gisa natin, halu-haluin. Saka natin siya ibalik dyan sa kanyang sabaw. Na ako kasi nga po, baka kasi masunog, mga beshi.
So, ayun na mga beshi, nilipat ko na siya. Kasi ihirap kasing ilipat dyan na dalawa ang kamay ang hawak. Kaya nilipat ko na lang. Hindi ko na na-video. So, ilagay na natin mga beshi ang oyster sauce. Ayan. Kanyang oyster na pampalasa. Ayan. So, ayan mga beshi, lagyan na natin ng Maggi Sarap. Patuyuin na natin ito mga beshi. Saka natin ilagay si pineapple juice. Oh!
Penga ko ito.
Oo, mamaya. Kuha muna ako kutsara doon na maliit. Sama mo to. Sarap daw, sabi ng anak ko. Ayan mga beshi, lalagay na natin yung pineapple juice. Ayan. Tsaka natin patuyuin yung sabaw. Yummy, yummy na. Pero kailangan matuyo siya mga beshi. Kahit konting sabaw lang. Konting laga pa mga beshi. Ayun na mga beshi. Marami pa siyang sabaw. Ayan. Pero malambot na siya mga beshi. Antayin na lang natin matuyo. Beshi, medyo natuyo na siya. Ayan, ang ating adobong pineapple. Adobo na may pineapple. O, diba? Yummy, yummy. Mapaparami na naman ang kain ko nito, mga beshi. Super delicious na siya. Wow. Kainan na nito, mga beshi. Ayan. Medyo na ano na siya. Kunting sabaw na lang niya, mga beshi. Natikman ko na siya, may mga beshi. Masarap na siya. Kunin mo muna yung toge doon. Oh, di ba mga beshi, sabaw na ulam pa. Sabaw niya na, pwede na maulam mga beshi. Di ba? Delicious mga beshi. Ayan na. Mapapadaming aking kain. Thank you for watching mga beshi ko. Kainan na. Yum, yum, yum. Unlimited rice naman ito. Ubos ang kanin. Taob ang kaldero.